Guys, kung nakita nyo ito, ayan. Isang kapasitor na pumutok na. Ayan, sira na. Natin guys, anong ano nito sa loob. Ah, ang gagawin ko na nito, tatanggalin ko muna bago isaksak para malaman natin kung gagana pa ito. Kasi bigla daw itong tumigil. Guys, sira na yung palang ano, cable brake, ang preno. Ayan. Kaya siguro ito matigas, kaya siguro ito ano, tumigil. Oh, pigil din oh. Oh. Kapasitor ito guys na pumutok. Ayan. Uh, lumaan na. Tagal na nitong dryer. Mga kakulikot, ayan, may bininta sa akin na spin dryer. Ayan. Turbo dryer. Ayan. five point zero kilogram yan. Bininta lang to guys sa akin ng mura sa halagang seventy pesos. So guys, dahil bigla daw itong tumigil, medyo may kalumaan pa. Sira na rin ang takip, wala na itong takip. Siguro nakarekta na ito. Um, subukan nating pihitin yung spin timer kung okay pa ba ito. Wala na rin. Yung dinala sa akin dito. Ay, sira na rin guys. Ayaw na pumihit. Oh, wala na. Subukan natin muna na i-check sa baba. Sa ilalim. Luma na rin itong dryer. Subukan natin na buksan to. Check upin muna natin yung baba bago natin isaksak. Ah. Buksan natin. Check natin ilalim ba't bilang tumigil. Ayun guys, kung nakita nyo yung kapasitor, ayan. Putok na. Ayan, putok na yung kapasitor. Tapos, wala na, nakarekta na siguro ito. Ang gagawin ko rito guys, eh, check natin ng rekta, tanggalin natin muna yung kapasitor. Yun na guys, tatanggalin ko na yung kapasitor. Ayan. Palitan natin.
Ano natin guys kung sa halagang seventy pesos ba na binili kong dryer na sira. Kasi inalok ko sa kanina. Sabi ko, luma na. Sira na rin. Eh, jajang shop sana to. Eh, tinanong ko kung magkanong benta. Kasi mura lang ang sibak ngayon. Sisibak ko ito, plastic. Sa junk shop, limang piso lang per kilo. Sabi ko, junk shop na lang. Eh, ngayon, sabi niya sa akin, magkano daw bili ko. Ah, sabi ko, bayaran ko na lang seventy pesos yan. Kasi pag binenta mo to sa junk shop, hindi man ito abot ng seventy pesos. Yan. Siyempre, sibak ng timbang nito. Kahit may motor pa to. Sibak pa rin ang timbangan. Hindi na sinasali sa bakal o aluminum tanso ang pyesa. Kaya ang bintahan dito, ano, plastic ito. Sibak. Ngayon guys, papalitan ko ng kapasitor. Ayan. five microfarad. Ayan. Babalik natin dito. Gawin natin sa triangle natin kapasitor. Ayan. Wala tayo guys na gamit na tester. Ngayon, uh, bali sira din ang timer. Ayan. Ito. Ito dito. Ito rin na natin dito guys. Irekta natin na testing. Hindi na natin idadaan sa ano. Hindi na natin idadaan sa kapasitor. Rekta na lang natin dito. Ayan. Pinutol ko yung wire papunta doon sa timer. Ayan. Tapos yun, ito yun doon, papunta doon sa timer. Ito, tuloy na natin dito guys. Rekta na natin dito guys. Ayan. I-rekta natin yan. Kinabit natin sa ano, sa running, sa running ng spin motor na wire. Tapos sa line to, ito naman blue, ito yung line one, ito yung common. Ayan. Ito naman yung starting ng motor, kulay yellow. Ito yung nakakunik yung starting ng kapasitor. Ayan. Uh, bali guys, ano, ayan, sira yung, yan, sira yung brake, sira yung cable brake, yun, oh. Putol na rin ito, oh. Wala na. Ayun, atake na lang natin dito kasi napipigilan yung spin motor doon.
Yan. Medyo stuck up guys. Uh, matigas yung motor. Sana gumana. Pero pag hindi ito gumana guys, wala. Parang ano lang. Pag pinaklas natin to, parang tabla lang tayo sa binili natin nga seventy. seventy pesos. Kasi nasa timbang nito guys, oh. Kasi ang uh, spin motor, timbang siguro nito nasa three kilos. three kilos. Pag ibinakal natin ang, ang timbang ngayon ng bakal dito sa ano, sampung piso hanggang trese pesos. Ibig sabihin, pag binaklas natin to, uh, nasa tatlong kilo, thirty pesos. At tapos ito, sabihin natin na ano rin ito, apat na kilo yung body, apat na kilo sa tig, ano, apat na kilo sa tig lima, twenty, thirty, fifty, twenty. Tapos sabihin natin, alom na lang yun, one fourth, sixty. Parang lugi pa tayo guys ng sampung piso. Pero pag tanso yung motor na yon, uh, timbang kasi nun sa ano lang, guhit lang. Siguro mga apat na guhit pag pinaklas natin ang tanso ng spin motor. Uh, tabla-tabla lang guys. Pero ganun talaga negosyo. Pero pag ito'y gumana, panalong panalo naman tayo kasi magagamit na natin yung spin motor. Kung sisibakin ko naman ito, gawin itong basket. Yan, buo naman yung basket. Uh, magagamit pa natin ito sa ibang dryer, maililipat natin. Parang hindi rin tayo lugi. Guys, subukan ko nang isaksak to guys. Yan, nakarekta ito. Sana man daw.
Magkano ba yung pancake?
Ay, wala talaga guys.
Ten? Ten pala.
Kahit ugong, wala.
Na ayak.
Yan o. Buksan ko. Yan guys, uh, walang pakiramdam, kahit ugong wala. Uh, ngayon, gagamitan na natin ang tester. Tester na guys ang igagamit ko dito. Na tayo ng tester. Yan. May tester tayo.
So guys, isisit ko muna ito sa buzzer. Ititest natin muna yung ano, yung plug wire. So guys, test natin sa buzzer. Yan. Nagbabuzzer pa ba? Yan guys. Yan. Test natin guys yung dulo ng ano, plug. Baka may putol yung plug. Ayan, basin muna natin itong mga wire. Ayan. Ayan guys. May, may tama ba yung plug? Ayun guys, tumutunog. Tapos, ito naman isa. Ayan, natak lang. Kasi natin itong kulay brown. Ayan guys, tumutunog din. Ang gagawin natin, dito na tayo sa spin motor. Test tayo. Yes. Isit lang natin siya times one hundred. Ayan. Ito guys. Ayan. Ayan na. Guys. Mukha natin ititest ito. Ayan na guys. Ayan. Click natin sa common. Ayan. Sa, ilagay natin sa running sa starting. Ayan guys, nakita nyo guys. Nag-zero. Sabi niyan guys, grounded yan. Shortage. Subukan lang natin sa kabila. Ayan guys. Yan. Lapit na rin sa zero guys. Ayan. Ngayon, nililipat naman natin dito itong ano sa kabila wire. Yan. Yan. Sa running naman sa starting, sila namang dalawa guys. Yan guys, zero pa rin. Ibig sabihin guys, shortage talaga yung motor. Ang reading nila puro zero. Shortage sila guys. Sira talaga ang motor guys. Ang nangyari dito. Ah, parang tabla lang tayo sa binigay nating dryer na talagang seventy pesos kasi mababa ang kalakal ngayon pag ibibenta natin sa junk shop. Yan. Ngayon, gagawin ko rito, babakbakin na natin to. Sisibakin na, sisibakin ko na lang to guys. Uh, tanggalin natin yung basket saka itabi natin. Kasi pag binili mo ang basket ngayon na brand new, uh, pag bumili ka doon sa Quiapo, halagang three fifty ang isa. Ngayon, itatabi na natin para hindi tayo lugi sa nabili natin kasi sira. Hindi na natin babawi sa basket. May kakabit naman natin yun sa ibang dryer.
Natakot kasi ako mag ano sa online, online dryer.
Mga ano lang yun, mga second hand lang din yun, ni-repair nila yun, mga online.
Kaya, kasi ilang buwan lang yung kay D J, bumili sila, one six yata.
Mga, mga ano lang yun, yung sa mga online, mga binibili na dryer. Mga repair na rin yun.
Andun na si Nelia?
Kaya nung kahoy yan dyan, kaya
Yung,
itong kahoy na yan, kanya yan.
saan kahoy?
Ito yun.
Okay guys, babaklasin na natin to. Ayan. Tanggalin muna natin yung screw.
Kukunin ko rito. Wala na ako nadala.
Ba, tigas. Tigas yung isa.
Ayan na, kagawad.
Uy! Dito!
Kali kaya nandun, yung rin ganyan. Pero,
Hindi ko kasalanan siya nagtago sa akin. Dapat ako pa siya nag siya nagtago sa akin.
kaya, mas masarap tumulong sa kapwa-tao, <laughs> hindi mahirap hanapin.
Hindi nga tatago ko, ano eh. Ah, hindi mahirap hanapin, hindi mahirap.
Ay, ito pa lang ano niya guys, ano, pumatok.
Kaya, ay, hindi nagkakalan,
Hindi nagtatago.
pero, eh, di ba paano bumabalik?
Hindi siya nagtago sa akin doon, hindi ako eh.
Ay, baklas na rin guys.
Di ba, tanong mo saan siya? Ay, sabi, sabi niya, nagalit sa akin. Siyempre, sabi surubo ka.
Ay, Ruben! Ay, may extension tayo ba?
Ayan, guys.
Oo, yung ano natin.
Pero,
Lang, maiksi lang yung extension dun eh.
tingnan natin guys kung na-repair na ba ito. Oh. Screw na.
Wala yung pang green. May ano pa lang yun.
Kay Lilia.
Nelia?
Yo, tabla lang tayo guys. Sabi binili natin halagang seventy pesos.
Eh?
Bawi na lang tayo sa basket.
Hindi nila kaya dyan.
Ang, ito guys ay tanso. Hindi tayo lugi sa halagang seventy pesos. Tanso itong spin motor, yung stator niya.
Ah, sabi ka ba dyan? Ah, kulit.
Kasi sa tingin ko to guys, tanso ito. Kasi itong dryer na to, matagal na to, kung may sampung taon mayroon na ito eh. Yung mga luma tong dryer. Kasi yung mga luma noon, mga tanso yun eh. Kung sa ngayon, yung matigas baklasin.
Ito, hapon.
Tanso guys, tanso.
Para saan yan?
Yan, tanso copper. Yan, medyo makapal yung tanso niya. Yan. Uh, ito pag ibinenta natin to, itong tanso, pag binaklas natin to guys, nasa point four to. Ayan. Ayan. Sa apat na guhit sa kilo. Uh, papalo ito ng sa halaga ngayon. Ang tanso kasi dito. Nasa ano, ang klase three eighty, oh, three eighty, four hundred, o four fifty yan, mga klase dito sa N C R ngayon. Dito guys, dito pa lang pag sa doon sa mahal na junk shop pag ibinenta mo sa halagang eighty piso mo. Bali hindi tayo lugi guys. Ito kasi tanso siya. Ayan. Tapos yung mga tira-tira na yan, yun na ang tubo natin guys, kasi naging tanso siya dito. Pag aluminum kasi ito, itong magnetic coil niya makakapal. Ito napakamanipis. Saka makapal pang winding niya, ang rewind niya. Kasi yung mga sinauna to. Pero kung yung mga bago na ngayon, manipis na yung mga rewind. Ayan. Basta ito. Guys, oo nga pala, kung bago pa rin sa aking channel, pakisubscribe na lang po para sa inyong unting tulong at Oreg Leon Navarra YouTube channel sa panonood. Sa, salamat sa panonood ng aking video. Yun guys, oh, ikakayurin ko kung yung totoong sinasabi ko sa inyo na tanso. Yan. Pag tanso yan, madidilaw, didilaw yan. Ayan guys, oh. Oh, oh nanilaw, oh. Ayan guys.
Andun na.
Nadilaw siya. Ayan. Oh.
Ito, wala ko tiwala yung katawan.
Ayan. Dilaw siya guys.
Sana, Venus!
Ayan guys. Kinaskas ko. Ayan. Dumilaw siya guys, hindi siya pumuti. Sabihin, tanso siya. Ito guys, para maniwala kayo yung sa tester ko kanina na shortage siya. Ayan. Ah, titingnan natin yung winding. Tingnan natin guys kung saan yung shortage. Ayan guys, oh. Yan, sunog. Yan. Kaya sa pag-test natin kanina, shortage siya, zero yung ano, reading, nagsisero. Ayan. Ayan, zero guys yan. Sunog. Ayan guys, oh, oh. Sunog talaga, oh. Ang itim, oh. Ayan, oh. Sunog siya, oh. Grounded, shortage. Kaya, ang binibigay na reading sa tester, zero. Ayan, sunog talaga guys. Tanso siya, oh. Dilaw.